Yeah. Ayan, na, na Finish pansis. na ni Daddy. Ito na yung pansit-pansitan, guys. Ganito lang natin gagawin yan, guys. Ayan. Na. Mahatiin na Hati din, Daddy. Ayan. Ayan, liliit. Nah, guys. oh bubudbud natin guys. Sa ibabaw sprinkle. Ini sprinkle ni dari sa hati tayo. Ya. Ganyan lang guys, simple lang. Mm. Yan. Okay. Diba? Healthy guys. Yan. Yeah. Uh, saka natin ngayon. Haluin. Yan. Uh, sa ating kilawing labanos na may pipino, kamatis, kamatis. at pansit-pansitan. tapos ah. Okay. Pinis na siya, guys. Kung gusto niyo guys, na medyo matamis, lagyan nyo na ng sukar. Mmm, nasin ng amoy. Mmm. <laughs> diba? Tikman nyo natin, guys. Kung okay na, guys. Maanghang na yan. Na ito, guys. Maanghang na yan. Oo, maanghang siya. Yung pansit na pansi. nito. Yung naanghang. Hindi. Ano? Ay, yung um, ano. Ay. Suka. Ayan guys. Suka natin. Pikman natin. Lagyan natin ng kamatis. Ayan. Labanos. At saka pipino. Sige. Tikman natin. Ayan guys. Ayan. Ah. repa Akin sarap pa. Nga? <laughs> Mmm. Wow. Well mm. Healthy to love life. Ako na sarap kasi ayan maanghang eh. Yung isa hindi. Ay, mm. Thank you. Okay. Thank bye you. Bye-bye. Awin na Bye-bye. Bye-bye. Mm. See you.